Grabe, ang dami nangyari sa vlog na to. Pumunta kami sa Simbahang Bato sa Laurel, Batangas, tapos may nadaanan pa kami na nakakatakot kasi bangin yung gilid, wala pang harang. Pagkatapos noon, nakifiesta pa kami sa mga hindi namin kakilala. First time namin gawin yon.
Pwede daw makikain?
Sobrang saya at nakakatuwa. Sobrang daming ganap. Ito, panoorin nyo na lang. Sana ma-entertain kayo.
Ah, overtake ka na, sir?
Ay, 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 ay.
Ay, ay. Pupunta kami ngayon sa Simbahang Bato sa Laurel, Batangas yata to. Ang daan namin ay sa Sungay Road, yung old Sungay Road. Kasi sabi nila Sungay Road din daw tong Talisay Road kung tawagin. Pero ito daw yung old. Ngayon, time check three thirty, sana abot kami. Ang labas namin dito ay Tagaytay. Tapos lalampas kami ng Mister Pares, dire-diretso lang sa Tagaytay. Tapos may dadaanan kaming barangay dito. Nalimutan ko yung barangay pero maganda yung daan doon. Tapos bangin din yung gilid. Bawal ng sasakyan, motor lang ang pwede. So yun, uh, wala kang trip. Sana samahan nyo kami. Sana makarating kami sa pupuntahan namin ng ayos at gamit ko si Giorno. Ah, magkakasama na kami, Sir Panda, Sir Joking, tatlo lang kami ngayon. Dito na kami dadaan sa bypass. Yan, bali, pangatlong uh, daan ko na dyan sa Talisay Tagaytay Road. Unang daan ko, maliwanag, naka big bike. Pangalawang daan, naka Mio, gabi. Ngayon, hapon.
May modus na daw doon sa papuntang Nagcarlan ko isa.
Ano, ano, ano?
May modus.
Anong modus?
May nakataob na puno.
Ah.
Ay, harangin? Tang, ano, nako.
Oo, tapos siyempre, iiwasan mo yun, tapos babatuhin ka.
Nako, nakakatakot.
Tapos eh, pagka tumigil ka, saka ka naman hold upin.
Oh, gano'n?
Oo. Pagkagabi daw naman ginagawa yun.
Kaya malapit na tayo kumanan. Uy, uy.
Eto, 'to, 'to.
Ayan, ah. Opya.
Ah, ito na yun.
Ayan na. Ah, ang ano, Encantadia.
Hmm. Ah, walang hiya dito.
Pakita.
Uy. Uy, para tayong biglang lumipat sa ano ah.
Hmm.
Hapon.
Tas ang ano, lumamig. May markings, oh.
Ayan na oh, gilid.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na.
Ito.
<laughs>
Ma, nakakatakot yung sa kanan. <laughs> Puta na, murong titig ko.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Muro, pupulpol. Taka na, biglang gumuho to, no?
Tingin kayo sa kanan.
<laughs>
Ay, tabi. Ay, hindi pa, hindi pa.
Bibigyan mo ako ng luha, yung guho, ng lupa, ng guho pa.
Ah, kulay puti yung ano, eh, oh.
Saan ka?
Wow!
Ah.
Tigil, tigil tayo doon sa may bandang ano ah, bangin. Mamaya, pagpakit na. Pag malapit na sa taas. Ayan, sa part na yan, tigil tayo sa kanan.
Doon yun, dun, dun, dun.
Ayan, yung mga nakaano na yan.
Ito.
Okay na. Nag-picture-picture lang. Tapos dadaan kami dito. Yan, maganda rin daw ang daan dyan. Ganda talaga dito. Kalikasan.
Yan, nawala na. Nawala na. Hello?
Umalis kaagad kami kasi baka hindi kami umabot doon sa isa pang magandang daan. Tingin ko abot naman, may araw pa eh. Ito, Laurel, Batangas, Niyugan.
Pababa, pababa.
Parang, parang pababayan.
Nasaan ba ba doon?
Ayan. Ang ganda nga ng view, oh. Laurel, Batangas.
Oh, na yung pagkayo nagtaon.
I love Niyugan. Pero ang sabi dito, bawal daw ang kotse. Ewan ko ba't may kotseng dumaan. Ah, overtake ka na, sir?
Ay, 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 ay.
<laughs> Ay, ay. Huwag ka na <laughs> overtake.
Bigla naman boom.
<laughs> Tigil muna tayo dyan saglit. Ayusin ko lang yung waist ko.
Dati dito ka ba nagkape?
Hindi, hindi pa ako nakapunta dito.
Wow!
Ang ganda.
Tumahuli.
<laughs> Tapos, yan, pababa kami dyan. Kitang-kita mo yung Taal, oh. Meron pang daan eh, oh. Pababa. Hindi ko alam kung saan ang punta niyan.
Private property na nakalagay niya.
Yan, pababa na kami. Malapit na naman, twenty minutes na lang. Maraming daan. May, may daan pa dyan, oh.
Oo. Ah, bakit ang kaya naman talagang buo ito. Oo. Ingat ka sa mahina ba preno mo?
Eh, eto. Nakasakal ako sa uh, likod.
Niugan Road due to unstable grounds. Bawal daw ang mga malalaking sasakyan. Kausap namin sila nanay.
Thank you po.
Thank you po. Ganda. Uy.
Ingat tayo ha, ingat ha.
Oh, ingat. Dada lang.
Tapos mabuhangin pa. Baka mamaya mag... Ah, sira yung daan, oh.
Ayan, oh. Hoy. Paggabi, delikado yan. Wala pang ilaw. Ayan, oh.
Sira yung ano.
Nakakatakot yan paggabi. Tas ang bilis mo dito, oh.
Bangin na, oh. Bangin na, bangin din dito sa kaliwa, oh.
Uy. Bangin.
Parang na P P A dyan. For the tree!
Uy.
Uy!
Walang harang.
Ayoko pa.
<laughs> Kaya walang ano. Walang harang. Bangin uli.
Oo, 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 nga.
Ay!
Saka na, ayoko tumingin, Neil. Bisa mo.
Nag-landslide nga.
Oo.
Dapat to may harang, no?
Ah, nasa pinakasulok tuloy ako, Neil eh.
Ang ganda, oh.
Na-damage ng bagyo daw.
Na-damage ng bagyo.
Kaya maganda na, sa gitna tayo kasi hindi natin alam yung kanan kaliwa. Baka mamaya biglang.
Nabagyo. <laughs>
Hmm.
Winding downhill, zigzag road.
Iba talaga pag mga lokal eh, oh.
Oo.
Kaya, kaya pag dadaan kayo dito, dahan-dahan. Sa git-,
Zigzag, zigzag road na daw, pababa.
sa gitna lang kayo. Ganda ng view. Ang lapit na ng ano, oh. Taal.
Bohol.
Zigzag road eh. Ano eh. Buti ka may engine brake.
Ayan, ayan.
Nakakatakot dito. Walang harang yung gilid.
Oo.
Ayun, oh.
Putang ina.
Kasi lokal kanina, ang bilis-bilis pa.
Hindi na, hindi naman tayo pabalik na dito eh, no?
Hindi na.
Eh, ba, di din ako akit dito. Ay, na, pare, medyo mabdiin na yung ano ko sa preno eh.
Dahan-dahan, ha.
Oo, tang, maano pa yung ano, maano yung,
Sa gabok. Oh, umilag ka sa gabok.
oo, ito, diin na nga ng preno ko eh. Di ba delikado to? Hindi ng preno ko.
Hindi yan.
Ay, puta, ay na naman, oh. Kinikilabutan ako.
<laughs> Ay!
Natatakot ako, Neil.
Nakakatakot nga.
Baka mamaya dumiretso ako doon sa railings. Oo, oh, na yan.
Yan, okay na.
Ang tarek.
<laughs> Tayo ko, lalabas na.
<laughs> Hindi, meron tayo na-explore na daan.
Di mo ako dadaan na ulit dito.
<laughs> Meron lang tayo ano, bagong kaalaman.
Ay, guys.
Madi na preno ko eh. Gulong ako doon pag ano, dumulas.
Ang ganda ng yari nito, oh.
Mura, mura siguro benta sa kanya dyan.
Oo.
Sabog na taal eh.
Aba, may barko, oh. Piyesta nga dito, bahay ni yun, oh.
Oo.
Pag ano na lang, pagbalik.
Hindi, ngayon na.
Hindi natin naabutan yung ano.
Ayun ba to?
Oo, malapit na naman eh, four minutes. Tignan lang natin saglit, tapos balik tayo dito.
Ayun, tapos may na ano. Pwede yung makikain doon? Pwede.
Ba't ka din?
<laughs> Ano, makikikain tayo.
Gusto mo ko, makita ko eh.
Oo.
Mamaya try namin makikain kung pwede. <laughs> Barangay San Gabriel pala.
Hahanap ako may lechon.
<laughs>
<laughs>
Ito na, simbahan ba to?
Matikim na ba kayo ng walang tenga?
Ah, ganda dito. Pero dati daw, nag, parang nagsarado to eh. Gawa ng, nung bumagyo, parang na nadamay ito eh. Ang ganda dito.
Huwag ka mag-alala. Walang taong perpekto. Lahat tayo nagkakamali. Pero ang mahalaga, natututo tayo sa mga bawat pagkakamali. Tuloy lang sa buhay. Dahil darating ang panahon na magiging maayos ang lahat. Basta huwag mo lang kalimutan humingi ng tawad at magpasalamat sa itaas. Laban lang. Kaya mo yan.
So, mic check, check, test.
Thank you. Ah, paalis na kami. Next stop ay next <laughs> Piyestahan.
Fiestahan. <laughs>
Next mission is piyestahan. Ano pala to? Barangay San, San Gabriel. Ah, masyadong uh, mabait ang mga tao dito eh.
Ayan na, malapit na ito. Malapit na.
<laughs>
<laughs> First time ko gagawin ito, puta, hindi ko kakilala.
Ang laking bahay niya na. Ano, G?
Si.
Ate na.
Tara, ayan, may mga nakaparada kang motor din eh.
Eh, mga reception eh. <laughs> Basta na. Baka may mga ano yan eh, listahan eh. Tingin mo.
Fiesta ko dito? Fiesta? Oo. Pwede kayang makiano dyan? Pwede makikain?
Pwede daw makikain?
Oh, pwede daw.
Diretso lang po dyan.
Open, open sa lahat yan?
Ah, para daw sa lahat. Ate na.
Happy Fiesta, bossing! Happy Fiesta! Barang Happy Fiesta po! Tama na, ang dami na. Ayan, tapos na kami kumain. Thank you po, thank you po. Nagpaalam na kami doon.
Thank you, Sir Bay at Barangay San Gabriel. Thank you, thank you. Mabait na tao dito. Naka-piyesta pa kami ng hindi namin kakilala. <laughs> Ayun, maraming salamat kung umabot ka hanggang dulo itong video na to at kung nagustuhan mo itong uh, ating content, sana makapag-follow ka po. At ayun lang, maraming salamat. Thank you, thank you. Peace.